Welcome back, mga idol. Magandang araw sa ating lahat. Lalong-lalo na sa mga masugid kong supporter sa aking YouTube channel, Jerry Pacheco Vlog. Magandang araw sa inyong lahat. Back to work na naman tayo, mga idol. Dahil Lunes ngayon, balik trabaho tayo, mga idol. Ayan, mga idol. Maglilinis tayo ng pangalan, mga idol. Ayan siya, mga idol, lilinisan natin. Panibagong set na naman to, mga idol. Ayan siya. Alibaba. Ayan siya, mga idol. Ayan. Ayan. Ayan siya, mga idol. Ayan, mga idol, nalagyan na natin ng diffuser. Ayan siya. Ayan o. Mababasa na natin. Alibaba. Ito siya, mga idol, pagkawala na yung likod niya. Ayan yung pinakalikod niya, mga idol. Ito. Ayan. Tapos ito na yung pinaka ano niya, mga idol. Ayan. Maliwanag yan, mga idol, pag may ilaw na. Ayan, mga idol. Naikabit na namin. Ayan. Alibaba. Ayan, paikot yan, mga idol. May pangalan. Ayan. Ayan siya, mga idol. Tapos dito sa ibabaw, kahoy lang siya, mga idol, pipinturahan pa yan. Diyan ang ano, mga idol, ilaw. Maraming salamat sa inyong panood sa aking video. Paki-like na lang and comment and share sa ating mga video. Maraming salamat.